Tanghali sa inyong lahat, mga ka-idol. Kami meron ditong bahagihin. Ito kasi ay ibinigay sa akin ng aking mga anak. Ayan o, isang bag na avocado. Ayan. Hahatiin namin to. Hating kapatid ha. Hating kapatid.
Hating kapatid ang tunay.
Ayan, babahagihin namin yan. Hahati-hatiin namin.
Set. Akin, iyo, iyo. Akin, iyo, iyo. Akin, akin, iyo, iyo. Akin, akin, iyo, iyo. Akin, akin, iyo, iyo. Akin, iyo, iyo. Akin, akin pa ulit. At akin pa ulit. Iyo, iyo. Akin, akin, akin. Iyo, iyo. Akin,
Ang dami na maming nakuha.
akin. Iyo. Akin.
May napapansin ka? Para yatang <laughs> parang sana kapatid ko ang bahagihan.
Sana, sana ingay mo kasi. Iyo, iyo.
May napapansin ako.
Akin.
Oh, isipa yan.
Iyo.
Oh, tingnan mo naman. At ang bahagihan ay May lugi.
May lugi. Nakamulog siguro siya.
May
Dami ni Sana.
Ang dami kinuha ni Mami.
Ang dami nakuha ni Mami.
Ayan guys, kung paano siya magbahagi. O, di ba kayo na ang humusga? Anong klaseng pagbahagi ito? Hindi na ito hating kapatid. Hating lamangan.
Katarungan nasaan?
<laughs> Katarungan, nasaan ka? Wala akong kasalanan. Ayan. O, di ba?
Seven,
Napakalaki ng diferensya, guys.
Ang lalaki pa nung kanya.
<laughs> Pinili pa niya yung malalaki. My God! <laughs> Sige na, mapapayag na si ako. Sa'yo na lang, kapatid ko. O, kahit hindi niyo na lang ako bigyan. Sa inyo na.
Nagtampo. Nagtampo na sila.
Nagtampo na ako.
May nakupit pa yung anak ko.
Ilan lang yung sa akin. Sa kanya. Ayan o.
Ang dami na nito.
Kinandong na niya. Eh sa akin, pinaubaya ko na po sa kanya dahil lugi. <laughs> Ayoko nang ako'y nalalamangan kasi. <laughs> Gusto ko patas ang laban. <laughs> Ayan o. Oh. Kaya ibinigay ko na lang sa kanya yan lahat.
Bye-bye.
Ayan ang manlalamang.
<laughs> Siya po, isa yan sa Tres Marias. Manlalamang yan. <laughs> Hindi, joke lang yun mga ka-idol. Hindi po yan manlalamang. <laughs>